Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 22 hanggang May 28 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit, please give information po. There's a Seven of Swords, sneakiness. Now, there's something cheating, lying on you. Ibig sabihin dito, mayroon taong hindi totoo, nagsisinungaling behind your back. No? Pagmasdan mo yan, there's something, something betrayal. No? Nagsisinungaling, niloloko ka. No? There's something the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na sa mga pinagdaanan mo. No? Bigyan liwanag ang lahat ng bagay sa paligid mo. No? Kumbaga, busisiin mo. At of course, pagtagpi-tagpiin mo lahat ng mga pangyayari. No, doon magsisink in sa utak mo na niloloko ka lang, no? Kumbaga, meron ditong hindi totoo sa nangyayari, no? And this something guys with the Four of Cups. No, just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan pag-isipan. Na may mga bagay na kailangan klaruhin. No, liwanagin. Additional messages. Represent with the High Priestess for something hidden agenda or hidden enemies. Na may misteryo sa likod nito. Na may mga bagay na hindi mo pa lubos na unawaan. No? Kailangan pag-isipang mabuti. No, there's something the Six of Cups, especially with the something a past situation or a past person. No? Huwag kang padadala. No, maaaring itong tao na to bumalik siya, no, para tignan kung gaano kapani-paniwala ba yung alibis niya or sasabihin niya sa'yo. Pag-isipang mabuti, no? There's an apology or something na parang titignan niya kung Malilinlang ka niya ulit, no? Matuto ka na sa lahat ng nangyari sa'yo, no? Dahil lahat ng to ay maaaring kasinungalingan at talagang, diba, nasa dugo niya or nasa nanananaytay sa kanya ang kasinungalingan. And there's an Ace of Pentacles. There's something a big shot and big money coming in. No? So, ibig sabihin dito, maaaring related dito about sa pera. No? Kaya ito nagkakaganto kasi nililinlang ka niya. No? Na meron siyang purpose. And this something gets with the Five of Cups. No, parang pag ito ay, kumbaga, hinayaan mo makapasok ulit sa buhay mo, magsisisi ka. There's a Five of Cups. No, disappointment and regret, failure. No, there's a Four of Wands. No, some of you, kumbaga magkakaroon dito ng panibagong pag-ibig. No, there's a marriage or either higher level commitment. No, meron ditong offer, proposal, engagement. And there's a Chariot with an action and movement, no? So, kailangan mong kumilos dito, magdesisyon, no? Huwag kang padala-dala, huwag kang padadala, no, ng mga matatalinhagang salita. Dahil, kumbaga itong katulad ng offer na to, pag-isipang mabuti, baka nililinlang ka lang niya. No, this is something guys with a word girl, babaguhin ito ang mundong ginagalawan mo. Sa mga desisyon na gagawin mo, babaguhin ito ang sitwasyon na ang sitwasyon na pinag-i-stayan mo or kinatatayuan mo. What is the Six of Cups? There's a Nine of Cups. Sabi ko na nga ba, there's an apology. Diba? May offer that brings you an apology. There's an Ace of Pentacles. Represent with the Moon card. See? A truth reveal. Ibig sabihin dito, sa likod ng malaking pera na to, o sa malaking offer na to, ay maaaring may nakatagong hidden agenda siya. Ibig sabihin, may hinahabol siyang pera, pera sa'yo or something dito sa sitwasyon. Mag-iingat kayo ha, huwag kayo nagtitiwala basta-basta. It's either friend or relationship or family. There's a Nine of Wands, no? Slow and steady. Manatiling kalmado. No, huwag kang magmadali, huwag kang agresibo. And there's something that's too absurd. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo rin magdesisyon. No? Huwag kang pala desisyon. Matuto ka na. No, there's a Page of Cups, no? Makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka sa inner voice mo. Hindi ka ililigaw nito. And there's something that's Two of Pentacles, na maging balance ka, physical, mental, and emotional. No, timbangin mo. No, ano man yung mga mahalaga, ano yung importante sa'yo. No, there's a Three of Swords in reverse, something recovery from the pain. Naka-recover ka na. Papapasukin mo ba siya ulit sa buhay mo? Diba? There's a Ten of Swords, sabi ko na, sabotage. Diba? Babalik siya hindi dahil para mahalin ka. No, para tignan kung gaano ka kaulit kasyunga. Diba? Dahil may malaking offer siyang gustong makuha sa'yo. No? Na sa likod nitong agenda niya, no, tatraydorin ka niya. Mag-ingat ka. Additional messages for the outcome.
And there's a Ten of Pentacles. No? There's something about sa finances. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. And there's a Six of Wands for victory. Diba? Magtatagumpay ka dito. No? Maaaring magsasucess ka talaga sa lahat ng aspeto. There's an Eight of Cups. No? Moving forward, makaka-move on ka rin. Na makakawala ka na rin dyan. From that abandonment, no? From that deceptions. And there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Lilinisin mo na ngayon. No? Aalisin mo na yung mga sisilbi balakid sa pag-abot ng pangarap mo. And there's a Justice card, karma is waving. So talaga makukuha mo ang hustisyang karapat dapat para sa'yo. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. May potential ka para maging maganda buhay mo. No, huwag kang magpapalose or either magpapaniwala sa matatalinhagang salita. Kundi baka mahuhulog ka sa bitag niya. So let's see. Hagilapin at alamin natin anong kaganapan sa'yo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin. Let's watch this. Let's see, what is the magical fairy messages represent what? Oh my God! No! Andito pa pala tayo sa finances and career. Sorry guys. Sorry guys. For finances and career represent what? Pagdating sa finances, let's see. There is something the Five of Wands. Now, there is something complications. May mga bagay na nagbibigay komplikasyon. Na pagdating sa business or pagdating sa trabaho mo, na or pagdating sa finances mo, maaring mayroong, kumbaga, kakompetensya, kalaban, or may nagbibigay complications sa'yo. There's a Queen of Wands. No, lakas mo loob mo, lakas mo pakiramdam mo. Nasa paligid mo lang talaga to. And there's a Wheel of Fortune na there's something turning back. No, suswertihin ka pa rin this time. Na magiging maayos at magiging masagana pa pamumuhay mo dito. Now, there's something destiny and of course, a new cycle pagdating sa negosyo, trabaho mo. No, there's something a karma. No, magiging maganda ang eksena mo pagdating sa trabaho mo or negosyo mo. And there's a King of Pentacles, basta maging practical ka pagdating sa finances at secure. No, you are also provider pagdating sa family. Now, there's an Emperor, maging mature ka how to manage and control your finances. No, huwag kang padadala sa mga buyo. No, sa mga sinasabi ng ibang tao. No, para mauto ka, para maloko ka, mag-ingat ka po, no? And there's an Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Na magkakaroon na ng changes sa development pagdating sa finances. No, at the same time, guys, some of you magkakaroon ka ng lot of transaction and messages. And of course, a client, customers, additional messages tayo pagdating sa love life.
No, there's a star card, healing and recovery. Magkakaroon na kayo ng healing recovery pagdating sa buhay pag-ibig. No, there's a Ten of Cups with happiness. Magiging masaya at magiging maligaya na ang inyong pamilya at ang inyong relasyon. No, may pag-asa ng muli. No? And there's a renewal. No, magkakaroon ulit kayo ng renewal. Na pagdating sa pag-ibig, na akala mo na lagi ka nasasawi, lagi ka nabibigo, hanggang doon na lang. No, meron taong magmamahal sa'yo. There's the Fool card now for a new beginning. Na huwag ka na mawawala ng pag-asa, makikilala mo rin siya or nakilala mo na siya. And there's a Seven of Cups, no? Maraming oportunidad and choices coming in for you. Additional messages with an Angel Spirit. And there's something, the Ace of Cups, no? There is something, a new love at nag-uumapaw na pag-ibig. And there's something at Ten of Wands, reverse, something and no more obligation, and of course, parang marirelease na lahat ng bigat at pasakit na pinagdaanan mo pagdating sa pag-ibig. Now, let's see. Hagilapin natin, alamin natin anong kaganapan sa buhay mo pagdating sa kalusugan. There's a Knight of Swords. No, mawawala na yung takot at pangamba mo. No, unti-unti nang hihilom at magiging kalmado na ang pakiramdam mo. No? Di ka na makakaramdam ng takot at pangamba. There's a Three of Wands. No, yung hinihintay mo, there's a possible na dadating na. No, there's a something, a trouble. So, na maaring nangangamba ka, maaring iniisip mo baka ma-homesick ka, ganito, ganyan. No, there's a Seven of Wands. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No, there's a lot of negative thoughts. No, some of you talaga maraming mga tumatakbo sa isip mo. No, there's a something toxic energy, kailangan mo pakawalan to. And there's a Two of Cups with a partnership. Ibig sabihin, parehas kayo nararamdaman ng person mo. Meron ako na sense dito, ginayuma yung person mo. No? Kaya sinasabi na protection mo yung sarili mo dito kasi ginugulo yung utak ng person mo at ikaw din. No? Kaya kung ano-ano nararamdaman mo. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical fairy messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. Ang pick a card yes or no, guys, no? Pwede ka magtanong dito. Then of course, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Pipili ka na isa lang dyan. No? Hindi pwedeng marami. Isa lang ang sagot dyan sa tanong mo. So guys, let's see what is the additional messages with magical fairy messages and advices. So let's watch this. Okay, let's see. What is the magical fairy messages represent what? Ooh. There is something, guys, so your wish is granted. Wow. Matutupad yung mga pangarap mo. Ano man yung kahilingan mo, may isa sa katuparan. And there's a walking away. Na may mga bagay na unti-unti ka na makakawala, na makakaalis ka na sa hindi maganda sitwasyon. And there's a spring with a blossoming.
No, lalagot, lalakas ang iyong finances. No, magiging maganda na takbo ng iyong buhay. No, lalago, sisibol na ang panibagong eksena. What is the yin and yang oracle card? There's a receipt. Marami kang bagay na matatanggap ngayon. And you are dealing with the ease of fire. Now, Leo, Aries, Sagittarius. And there's something stability with the flow. Dadaloy na talaga ang magandang kapalaran sa'yo. Di ba, matatanggap mo na yung mga bagay na matagal mo nang gustong matanggap. What is the synchronicity represent what? Represent with the beauty. Wow! Gandang hindi mo inakala, no? Ibig sabihin dito, guys, no, may ganda dito na it's either buhay or physical, no? Pero I think this is something, guys, with a life. No, yung buhay na meron kagaganda na yan, and there's a joy, no? There's more, magiging mas maligaya ka ngayon. And there's a star, healing and recovery, diba? A wish fulfillment. So talaga may mga bagay talaga na hiniling mo na maaaring maisakatuparan. With the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck, represent with an enemy, watch your back. Ibig sabihin, meron sa likod mo na maaaring kumakalaban sa'yo. And there's a dating, guys, no? Dating for someone new. And of course, this is something a breakup. Some of you naghiwalay kayo ng person mo or maghihiwalay kayo. Or meron tao dito na panibago sa buhay mo. Now, what is an angel's number? Represent what? With an angel's number, represent what? And there's a 222 with the feminine forces. At sinasabi dito, guys, no? You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force honor and commitment and people around you don't judge and listen. So, dapat mong pakinggan na pagdating sa relationship, kailangan nyo ng unity, no? Kailangan nyo ng pagkakaisa, tabaan mo ng pasensya, matuto kang kumalma, no? Malay mo, hindi pa para sa iyo itong tao na to. Tapos may darating na talagang makakasama mo for good. So, matuto kang kumalma at hintayin mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka mabubulok ng basta-basta. Chares! What is the Money Move Oracle deck? Represent, guys, with an alchemy. So, see, I told you, pakinggan mo, using witchcraft, occult, and learning God's secret. So, ibig sabihin dito, may gumawa sa'yo talaga ng black magic. No? Para mabago ang sitwasyon mo. Pero this is something, guys, na parang kaya niyang baliin. It means, no, kaya mong mabali ang eksena, no? Imbis na malasin ka, swertihin ka. Ganon kasi ginawa niya eh. Imbis na swertihin ka, minamalas ka. So, ngayon, kaya mo pa rin baliin yon, no? Kaya, kumbaga, mag-isip ka ng bagay, paano mo mapoproteksyonan ang sarili mo. No, and your family. There's a shadow work represent what?
What is the shadow work represent what? With the shadow work represent with close-minded, not unwilling to consider the perspective or entertain new ideas, be more open. So, dapat handa ka sa lahat ng posibilidad. No, hindi pwedeng one-sided, hindi pwedeng close-minded ka, kailangan tanggapin mo lahat ng bagay sa paligid mo. No? So, ibig sabihin dito, handa ka, no, sa mga bagong perspective, sa mga bagong eksena, no? Kailangan open-minded ka dito, guys. So, let's see what is the part of the life. So, this is something that, guys, with this dispersion, no? I take one step at a time, focusing on the present moment. I release all doubt and fear, allowing peace to flow into my life as I trust the journey and embrace calm. See? Kumbaga, natututo kang, kumbaga natutunan mo sa buhay mo na may mga bagay talagang kailangan mo munang pagdaanan, no? Untay-utay, hinay-hinay lang. No? Hanggang sa makamit mo at makamtan mo ang mga bagay na para sa'yo. No? Alisin mo lang yung takot at pangamba mo. What is the what lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future? Represent with the sex shop. So some of you guys, no, kumbaga parang kulang ka sa intimacy. Ang atake mo dito, parang kulang ka sa lambing. No? Parang ganun yung gusto mong ipakita dito with the sex shop. So naghihintay ka ng something na makakasama mo, no? And there's a clarifying for love situation. Represent with the love disguise. Go beyond superficial look and see who you truly are, no? Ibig sabihin doon, ipapakita talaga, no, itong pagmamahal at of course, pag-ibig ay maaaring katangi-tangi ba? Or either talagang pag-ibig ay totoo, na maaaring hindi ba to peke? So, kailangan alamin mo yan. No, let's see what is the clarifying for life situation. For clarifying for life situation, represent what? So, represent with a not afraid of hardship. You know, hindi ka takot mahirapan or maghirap, no? Confront challenges with the courage, for they are the stepping stones to grow and wisdom. So, see? Kumbaga, huwag ka daw matakot na harapin lahat ng bagay, no? Kumbaga, dapat handa kang magsakripisyo, handa kang lumaban. No? Kahit nahihirapan ka, dapat palaban ka. Ganon. So, guys, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. A pick a card yes or no. Alamin na natin at tuklasin na natin ano pang kaganapan sa buhay mo ang ating maidadagdag. With a pick a card yes or no. Alamin na natin ano kayang kasagutan sa tanong mo. There's a yes or no. Let's start with the number 1. Sino nakapili ng number 1? Ito na ang sagot sa tanong mo.
And there's something a yes. No? Feel right, good idea, align with your values. So, see, tama ang iniisip mo, tama ang desisyon mo, no? Tama ang gagawin mo, nilalagay ka sa dapat mong kalalagyan. Or kailangan mo itama yung pag-uugali mo sa lahat ng bagay. Hindi pwedeng, kumbaga, pag ngayon tinamad ka, tamad ka. No? Kailangan, kumbaga, consistent ka sa ginagawa mo. No? Hindi pwedeng pabago-bago. And of course, number 2, sa mga nakapili ng number 2, there's a no. Feeling fragment crack under pressure. No, wag mong ipilit. Kung alam mong hindi mo kaya, hindi mo naman alam yan, wag mo na ipilit. No? Kumbaga, masisira at masisira lang yan. No? The more na pinipilit mo isang bagay. Number 3, and there's a no again. Obstacle too large, seek another way. No, humanap ka ng ibang paraan. No, hindi mo kaya at hindi mo alam kung paano mo susolusyonan yan. Mag-isip ka ng bagay na makakagaang sa kalooban mo or paano ka makakaalis at makakalaya sa situation mo. No, maghanap ka ng another option. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 22 hanggang May 28 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!